Yan, good morning, good morning sa lahat. This is Simply DenZ. So ngayon mga kasimple, kakain muna tayo kasi medyo gutom na. Yan, so kain po tayo ng ano, cup noodles. Yan, so ito lang muna yung ano ko kakainin ko. So kain muna tayo habang tulog pa ang ano natin, yung baby natin. So bilisan na pagkain. So ngayon is mag-ano tayo. Dapat bilisan yung mga galaw-galaw natin na. Kasi pag magising na yung isa, nako, wala na tayong trabaho magagawa. Ayan, kain muna tayo. Mm. Sarap ng cup noodles. Yan. So, ang flavor niya is bulalo. Yan. Yan. Sarap ng flavor ng bulalo. Mm. Bilis-bilis na yung ano natin, mga galaw-galaw. Ayan. Kasi meron na tayong baby. Hindi pwede na ano, mahinay yung ano natin, mahinay. <laughs> Yung mahin, yung ano, slowly yung moves natin, dapat bilisan na natin. Ayan. Ayan, gumising na. Mm. Opo. Yan. Yan. So, sobrang balis natin. Yan. Kailangan na tayo talaga mag bilis-bilis. Ayan. Ayan. Opo. Ayan. So, yan mga kasimple. Thank you, thank you for watching. Ayan. So, thank you, thank you. Have a nice day po sa lahat. Bye! Ayan. Gising na talaga. Ayan. So, kailangan na natin kunin. Ayan. So, bye. Have a nice day.